Hi! Hello! Good morning! Good morning, mga idol! Kumusta po tayong lahat? Sana nasa mabuti tayong kalusugan every day and every night. At ito na naman tayo, mga guys. Medyo makulimlim ngayon, guys. 7 a.m. pa lang ng umaga niyan, mga guys. Papunta kaming dagat.
Nalimutan ko nga. <laughs> Ang tagal ko na hindi nagagawi dito. Ayan. Mo, oh, kulay pula. Siyempre, pula, oh!
<laughs> Dito kami ngayon, guys, sa Fujairah Beach. Yan mga kasama ko, guys, si Aida, si Lorna at si Pe. Yan yung sinakyan namin, guys, service yan ni Aida. Nabili niya yan, guys, sa unang sahod niya sa Instagram at saka sa Poppo Live.
Kain? Ano ba to? Hotel o bahay naman ng ano? Wala yung ano ko, yung ang tawag. Ay, may brace ka eh. Kami walang brace.
Yoy!
<laughs> Tara na, tignan ko nga.
Ang sarap maligo dito, guys, kasi sobrang linis ang dagat at ang linaw-linaw.
Saan yung ginagawa ko dyan?
Restricted ka sa TikTok, ate.
Ito, guys, ang ganda ng buhangin at ang linis. Pauwi na kami niyan, guys. Yan, dyan kami nag-hotel, guys. Natulog kami dyan ng isang gabi. Babalik pa siguro kami dito, guys, kasi ang ganda ng dagat at ang linis, sobra. Yan, guys, si Aida nagpi-picture-picture na. O, ayan naman si Nanit, oh. Oh, nagpagna-pagna kita naman. Nene, gin-inat mo to, nene, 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 matumbaka. Oh, ni, nagmamayat dagita tugot da, guys, ni. Nagkyukyot, naglinis ti buhanginan. Nakapudpudaw di buhangin, kasing pudaw ni Aida. <laughs> Ayan na sila, guys. Ako naman yung photographer ng tatlo na yan.
Nagmayaten nga shell. Ni, apay nga ta nabitak-bitak metten daytoy seawall nga impaaramiddan. Imparamid na ni Aida dayta di umuna nga sweldo na di reels ni nagsayangen ne, dayta ni nga pusa na ne, tatta agbanbantay, ta ne, birwak-birwaken da metten amin kano nga baton. Ken ni ania pay nga iti naglugana, maikakaasi ka met simmarunokan. Ni nagpapaspasda met nga magna dagitoy, maud-udi akon kaniayon. Sikayo met ti immun-una ditan. Ni nagpapaspasda magna, apo, dagitoy kakadua. Nagmayat dayta nga darat. Ni, di kakadua ko ni nagadayo ayandan. Nagtuyak pay lang nagadayo, eh, sabali met ti picpicture ako ni isuda ni dagita ni tallo ni Joy ni nabannogen, di imbag na kami nakadakdakkel. No ania met ti karkargana di, ay, karganan sa di biswak-biswak nga batbato ni, ay, ta ni ti lemongrass ditoy ni Singapore. Ni nagadayo da man ni nagpapaspasda magna, maabutak met lang ida. Tapos amda maud-udiak met lang ni, ay, ta di security ni, oy, security. O, dagita ni, kangkangkong datta, libre dagita, mangala kayo lang dita. Ay na, apo, makapabannog met ti agbalballailang. Ni, adtoy kami ni, bimmaba kami man pay ta ni, agpalamig kami man pay ta namagmaga unay ti karabukobmin, gagayyem. Ni, dayta ni, ti kami lang sango ti McDo dayta ni, ita ni, agururi kami dita, di service mi ket awan pay tatta pay la nakaparking.
Ipon.
Hindi makita, ate, kung nakuha ba.
Ako daw. Ate, idikit mo, dikit mo, dikit mo, te.
Yan.
Gina.
Ni, adtoy kami ruaren, nagbayad met di kaduami ni, di pay la nakapark di luganna ni. Ni, ito ni, tallo ni, siyempre, nabannog kami agur-urayen ditoy ruaren. Ket ni, siyempre kami pay itoy, ani, daytoy ti kasla waiting shed itoy. Kasla iti waiting shed itoy, mga idol, itoy London, ganyan mga waiting shed dito. Kaya mga ano yan, mga bigatin yan, may mga aircon sa loob. Yan, dito sumasakay yung mga ano, yung mga staff kung dumadaan yung mga service.
Thanks for watching. Don't forget to hit the bell button to like and subscribe.